So yun, kumusta po ang lahat? Magandang hapon. So bali, update lang tayo sa lagay ng panahon kaya hindi tayo makapaghanap buhay. Medyo matagal-tagal na. Yung huling upload natin, ano lang yun, re-upload video natin yun. Kasi ano, wala talaga eh, wala talaga tayo may upload. Kaya ayun na lang inaisipan ko. Yan, gaano kalakas yung hangin, oh. Lakas ng hangin, ulan. Nung hindi pa dumadating yung bagyong Crising, ano lang, hangin lang. Hindi maulan. Ngayon, kasama na yung ulan. Pambihira. Yung alon, oh, yung dagat, kulay putik na. Grabe. Malamig na, sabi ni boss. Matagal-tagal na, hindi kami nakapaghanap buhay nila, utol. Yung mga bangka namin, tambay. Yan. Halos buwan, mahigit na. Walang kita. Yung sa pandidilis kasi, ano lang yun eh. Kumbaga, ano lang, may upload na video lang tayo nun. Walang kita. May kinita, mga kaunti. <laughs> 200 yung lata. Sana kumalma na to. Sana mawala na yung bagyo. At sana paglabas ng bagyo, humina din yung habagat para makapaghanap buhay na tayo. Ano na? Mahaba-haba na yung dilim. Malapit na siguro magkawara ba kung tawagin namin. So yun, maraming maraming salamat sa suporta at pagtangkilik sa ating mga videos.